Kuya Tolits. Sarap kasi. Mabubusog ka talaga sa tatlong piraso. Ang bigat sa tiyan. Ilan taon ka na nagtitinda ng pichi-pichi? 2 years na ako namimili sa'yo. Sa Barreto pa lang nakikita kita.
Ah, siguro mga 10 years na.
10 years na. Si Kuya Tolits ang gumagawa ng kanyang pichi-pichi.
Hindi.
Hindi, inaangkat. But anyway, ang sarap po ng pichi-pichi. Kuya Tolits, kamusta po ang... Anong oras ka nagsisimula magtinda?
3:00.
Alas 3 ng hapon? Oh?
Pero umaga nagjadyaryo ako.
Umaga nagjadyaryo. Hindi kita nakikita nagjadyaryo.
Nagjadyaryo ko.
Pichi-pichi lang. Anyway, Kuya Tolits, konting tanong lang. Few minutes. Kung okay lang sagutin na. Maayos ang kinikita sa pichi-pichi? Yes po.
Oo naman.
Kung masipag, no? Kakayanin kumita ng 300, 400, 500?
Oo. Oo. Oo.
Oh, yeah. Hindi na ako magtatanong ng masigit pa. Yun nga lang talaga, Kuya Tolits. Lakad po talaga, no?
Tiyaga lang, tiyaga.
Bakit hindi ka nagbabike, Kuya Tolits?
Abala.
Abala?
Papasok ako sa mga
Sa mga... Kuya Tolits, gaano ka pagod maglakad?
ayos lang, sagod araw-araw kasi sanay eh.
Kuya Tolits,
More than 10,000 steps every day.
kilometers talagang nilalakad mo, no?
Oo.
Saan ka nagsisimula magtinda pagka simula mo ng 3 o'clock, pagkaangkat mo nito? Of course, hindi natin tatanungin saan mo inaangkat yon kasi privacy mo yan. Simula sa lugar na inaangkatan mo to ng alas 3, gaano kalayo at ilang oras ka naglalakad ng dire-diretso?
Ngayon pa lang?
Wala patigil-tigil.
Ah, kaya pala. Dito ako sa Goodwill, namimili ako ng materyales.
Patigil-tigil, pero totally, kasama na yung tigil, dalawa.
4 hours good.
Nakita ko nagsiset up.
Ilan po? 4 hours kasi umabot pa ng gabi, di ba? Ganun po kahaba ang paninda ng paglalakad ni Kuya Tolits. Umabot ng 4 hours. Although putol-putol din po yan. Kung makita niyo po si Kuya Tolits, dyaryo niya, tangkilikin ninyo. And ako po, recommended ko yung pichi-pichi ni Kuya Tolits. Talaga pong mabubusog ka sa 20 pesos. Masarap at sulit. Salamat, Kuya Tolits.
Ano yan? Ano yan? Joseph?
Papa Jo's Vlog po. Ayun po, oh. Papa Jo's Vlog. Eto, upo ka, Kuya Tolits. Makikita mo. Ayun po, Papa Jo's Vlog. Kakwentuhan. Yan. Diyan ko po i-upload.
Okay.
Mamayang gabi upload natin.
Okay.
Salamat, Kuya Tolits. Ingat. God bless you.
Thank you.
See you.